Hello po, Lolo Mars! Hello po!
Hey, tapos na ba ang school ninyo?
Opo. Ano pong ginagawa niyo?
Balang araw, malalaman niyo din kung ano.
Oh, ano kaya ito? Nakaka-excite naman. <laughs> Nga po eh.
Ah.
Oh, Lolo Mars, okay lang po ba kayo?
Mars?
Okay lang po ba kayo?
Lolo Mars?
Ah.
Lolo Mars?
Tawagin niyo. Tawagin mo sila, Kisses. Dali, si Hershey, tawagin niyo.
Kring Kring! Tawagin mo sila, Ate Hershey! Nay Hershey! Lolo Mars!
Ano nangyari?
Anyari?
Bakit? Si Lolo Mars po!
Naku, Tay!
Si Lolo Mars po!
Tay! Tay!
Tay, anyari?
Tay! Okay ka lang? Ano nangyari sa'yo?
Ah, hindi ko
Tay!
Tay?
alam. Hindi ko alam basta sumakit sa akin. Pero
Tay, magpahinga ka kasi. Ba't ang init-init dito? Tara na.
Ano ba kasing ginagawa mo? Magdamag ka nagbibilad dyan. Ano bang pinagagawa mo dito, Tay?
malalaman niyo din. Malalaman niyo, ha?
Tatay naman kasi kung ano-ano pinag-aatupag eh.
Eh, dali na niyo ako.
Halika na.
Sige na, Tay.
Tay, pasok na tayo. Doon tayo sa may electric fan.
Tara na. Sa loob na tayo. Tara na. Init-init dito. Kanina pa to ano?
Yung baston niya, te.
Saan ba yun? Ay.
Ito.
Ayan, sige, Tay.
Tay.
Oh, pinawisan eh.
Oo, ang lamig ng pawis mo, oh.
Christmas balls. Christmas balls, Christmas balls, Christmas all the way. Ay, teka lang.
Wow! Paskong-Pasko na po mamaya!
Abay, syempre, masaya ang Pasko kasi magkasama tayo.
Sana po gumaling na si Lolo Mars bago magpasko, no?
Ay, naku, sure na yun. Kasi, luto na kaya yung nirequest mo sa akin para ibigay kay Lolo Mars.
Ah, ayun po ba naamoy kong mabango at masarap na nakakagutom?
Tama! Teka, ayun o. Mm.
Uy.
An. Mm. Diba?
Uy.
Charan!
Wow! Thank you po, Mamay. Sigurado po ako magugustuhan ni Lolo Mars yung miswa. Mukhang masarap eh.
Oo naman! Itong batang to, Diyos ko naman. Alam mo naman wala akong nilulutong hindi masarap. Lahat masarap, no? Oh.
Parang <laughs> nag-hesitate ka doon ng panandalian ah. Bata ka ah.
<laughs> Joke lang po.
Ha? Anong pagkain hindi mo gusto, ha?
Lahat naman po gusto ko.
O yun nga, kaya nga, wala ka naman choice. Whether you like it or else. <laughs> Ito na nga. O, titira tayo dyan. Siyempre, kasama sa... Ayan. Oh, dali mo to kay Lolo Mars and everything. Habang mainit pa siya.
Okay po. Mama, itira mo naman ako.
Natira kita, alam ba dati? Nilalagyan ko minsan pag nakakaluwag-luwag, nilalagyan ko to ng ano, mothballs. <laughs> Joke lang. Hindi, meatballs. Meatballs. Diba? Ayan.
Lolo Mars, kamusta na po ang pakiramdam niyo po?
Kring, masama pa rin. Pero alam mo, nagpapasalamat ako sa Panginoon Diyos dahil hindi ganun kaseryoso. Siguro, dahil na rin sa pagod, dahil sa init. Yan.
Dapat po kasi, hindi po matigas ang ulo. Dapat po, nagpapahinga ka po.
Ay, opo!
<laughs>
Tay! Ipinagluto po kita ng paborito niyong sopas para mas mabilis guminhawa ang pakiramdam niyo.
Tay, pinaglugaw po kita para madali kang makakain. Akala ko nagluto ka ng sopas para sa sarili mo.
Eh di, sinobrahan ko na para meron si tatay. Eh ikaw, di ba't sinabi mo na bukas ka pa magluluto ng lugaw para kay tatay?
Eh, naisip ko lang lutuan siya eh. Eh, bakit ba? Eh, tsaka, eto sure talaga ako na eto paborito ni tatay, no? Di ba po?
<laughs> Sure ka? Sure ka dyan? Eh, sigurado kung eto mas gusto niya dahil palagi niya itong nire-request na lutuin ko para sa kanya.
Excuse me, pag naglugaw ako, eto ang laging inuubos ni tatay.
Nay Hershey, Nay Kisses, ano pa naman kayo? May sakit na nga po si Lolo Mars. Nag-aaway po kayo.
Eh, totoo naman ang sinasabi ni Kring Kring. Hindi ako gagaling pag ganyan at tuluyan kayo nag-aaway eh.
Sorry, Tay.
Sorry po, Tay.
Lapag na lang niyo dyan at pareho kong titikman yan.
Sige po. Yan. Tikman niyo po.
Oh, yan talaga unang pinili. <laughs>
Save the best for last kasi. Walang reaksyon. Matabang.
Parang oily, Tay.
Ayan na. Huwag ka maingay. Andun yung lasa.
Eh.
<laughs> So ano, Tay? Anong desisyon mo? Mas masarap ang sopas ko, na?
Shh! Ano ba itong ingay-ingay? Huwag mo nga kasi i-pressure. Alam naman talaga natin na paborito niya yung lugaw ko, no? Hindi lang masabi ni tatay dahil naaawa siya sa'yo.
Ano?
Hindi niya masabi dahil pinoprotektahan ka niya dahil palagi mong gusto malamangan ako noon pa.
Hmm?
Oh, tama mali.
Oh, sa'yo.
Lolo Mars, para matigil na po si Nanay Hershey at Nay Kisses, sabihin niyo na po kung alin dyan ang masarap. Yung sopas o yung lugaw po.
Tama.
Tama na.
Parehong masarap.
Parehong masarap. Hindi, Tay. Katuwaan lang po. Mamimili ka, isa lang.
Oo nga.
Isa lang.
Isa lang po.
Anong mas masarap?
Sige. Magsasabi na ako sa inyo ha, kung alin ang masarap ha.
Kumanda ka. Kumanda ka sa sagot.
Anong ingay? Ano, tay? Ay, parang...
Yun na.
Magandang hapon po.
Ay, Niño.
Hello po.
Ninyo.
Lolo Mars, pinagdalhan po kita ng miswa. Pinaluto kay Mama Gege.
Huh? May miswa pa.
Pwedeng...
Opo. Ay, mukhang masarap ah.
Oo nga eh.
Luto mo ba yan?
Ni Mama Gege.
Ah, kayong dalawa?
Oh, so nice. Oh my God.
Ito na! Ang masarap.
Ha?
<laughs> Wala pala yung sopas at yung lugaw niyo sa luto ni Niño at Mama Gege niya eh. <laughs> Sarap pala niya.
Sarap po.
Anong talaga ng Mama Gege?
Toon, totoo.
Sabi mo kasi bukas ka magluluto ng lugaw.
Ay, naku, sinabi ko. Eh, syempre naisip ko lang. Pakialam mo ba?
Tikman nyo para alam nyo ito yung mas masarap. Oh.
Medyo bloated ako ngayon.
Okay lang ako, tay. Okay lang po. Thank you po. Wala na po akong gana.